Okay, babang tayo na lang guys. Tignan mo. Dito na daan yung mga, mga lumilipad na eroplano galing sa airport. Orasan natin kung pag ilang minuto paglipad ng eroplano galing sa airport. Yung dadaan dito. Mayroon pa. May mga na nadaan na. Ayun. Pacific Airlines. Ang oras dumaan, seven forty-eight. Tignan natin yung kasunod na lipad ng eroplano dadaan dito. Ilang minuto. seven forty-eight. Tignan natin ilang minuto bago dadaan ang kasunod na eroplano na lilipad. Na dadaan dito. So na, every fifteen minutes daw eh. Bago may ano eh, fifteen minutes pagitan paglipad ng eroplano. seven forty-eight, uh, eight oh three. Uy, yun lang, may padaan na eroplano. Ayun. Philippine Airlines. two minutes lang palang pagitan eh. Ay, three minutes. three minutes. fifty-one na eh. Hindi pala fifteen minutes. three minutes ang pagitan. Paglipad. Kaya natin yung kasunod yung pangatlong daan na eroplano. Check natin kasi three minutes yung isa eh. Habang three minutes. fifty-one yung dumaan kasi. Nung una, forty-eight, seven forty-eight, susunod seven fifty-one. seven fifty-two pa lang. Sa minuto pa lang. Kaya pag seven fifty-four, three minutes, uh, dadaan yung aeroplano. Kasi kanina three minutes yung isa. <clears throat> Antay lang. Uh, check natin kung ilang minuto ang pagitan ng paglipad ng eroplano. Sa tabing ilog yun. Mga isdang dagat. Isdang maliliit. Time check. Oh, fifty-four na. Ay, ayun. Ayun. three minutes nga pagitan. Ayun, dumaan na yun. Cebu Pacific. fifty-four. So, sakto. three minutes nga ang pagitan paglipad ng eroplano. Okay. Thank you.